So what is up, mga boss? May ginagawa nga pala tayo rito na motor. Bale, ito nga pala, maglilis tayo ng throttle body ng XSR 155. So napakaganda ng motor na to. So ayan mga boss, oh, makita niyo yung throttle body. So binaklas na natin yung throttle body na yan. So makita niyo rito na talagang parang ano, parang pusit. Pusit na ang ano, sobrang itim ng throttle body ni boss. Bale, ganito nga pala mga boss. Step by step, ganito yung gagawin nyo kung malinis kayo ng throttle body. So ayan oh. Napakadumi ng throttle body na yan mga boss. So step by step, tapusin nyo lang kung paano natin ginawa itong cleaning ng throttle body. Tapos i-FI na rin natin to. So ito na nga pala mga boss, dalawang allen lang yung tatanggalin natin dyan mga boss. So isasama na natin yung manifold dyan. So ang motor nga pala nito, XSR 155 Yamaha. So napakaganda ng motor na to. So ang sabi nga pala ni customer, palya-palya to tapos namamatay pa. Pag nagta-throttle siya, humahagok yung motor niya. So step by step, papalitan na rin natin ng bagong spark plug dyan mga boss. Bale, ganito lang yung ginawa ko dyan. So panoorin nyo na lang hanggang dulo mga boss. Napakaganda ng motor nito mga boss oh. XSR 155 Yamaha. So baklas talaga to mga boss. Tatanggalin niyo yung ano dyan, yung tangke, yung airbox para ma-passage yung access niya yung ano, yung throttle body niya. So ito nga pala mga boss, may lock dito. Tatanggalin natin to mga boss. So ito nga pala mga boss, ingatan nyo lang na matalsikan kayo ng gasolina sa mata kasi may gasolina pa rin sa hose eh. Nakaabang oh, kawawa naman si tropa oh. Ayan, tapos ano, agad ng ano, tubig kung sakali, gasolina lang naman yung mabilis matuyo. So ito na nga, na-release natin yung throttle body. Quality, napakalinis na nga pagkakagawa natin dyan mga boss. Tapos ito nga pala mga boss, yung throttle body niya, ayos, okay na, okay na. So napakalinis, quality. So ginamitan lang natin yan ng gasolina. So ito nga pala mga boss, yung tip ko sa inyo kung paano nyo nilagay. Tinanggal, ganyan ibabalik. So dalawang turns lang yan mga boss. Panoodin nyo lang no. So isa, dalawa. So dalawang turns lang yan mga boss. Ganun lang natin na sinet yung air screw niyan.
So ibabalik na lang natin yan mga boss. Medyo matagal lang ang pagbalik nito. Panoorin nyo na lang paano natin na binalik to. So ito nga pala mga boss, sinigurado natin na mawala na talaga yung mga dumi niyan. So binalikan natin yung manifold. Tapos ikakabit na natin yung manifold. So uunahin nyo nga palang ikabit yung ano dyan mga boss, yung sa may hose ng injector para hindi kayo mag-doble ng baklas kasi ano yan eh, makipot yung pwesto ng ano, ng injector. So kung wala kayong pampalit nga pala ng oil ng injector, huwag nyo na lang baklasin yung injector. Pwede nyo nang isalang yan sa FI na ano eh, na diretso na. Ito nga pala mga boss, gumamit tayo ng grasa. High temperature na grasa. Tapos ibabalik na natin yung mga boss. Oh. Yan, alin 5 lang yan, dalawang tornilyo lang mga boss. Pero bale nilagyan natin ng grasa yan para kung sakali pag binaklas ulit natin at nagpagawa ulit si Sir ay madali na natin matanggal ang mga tornilyo na yan mga boss. Bale, higpitan na lang natin yan mga boss, allen 5 lang yan. So, one tight lang naman yan, dalawang tornilyo lang. Hindi nyo kailangan manggigil sa paghigpit. So, ibabalik na lang natin yung mga tinanggal na natin dyan mga boss. So, ibabalik na lang natin yung tangke, airbox, tsaka yung upuan.
Alright.